Hello mga mare, gagawa nga pala ako ngayon ng suman na ang palaman ay keso.
So,
Tama mare, keso ang ipapalaman natin. Kadalasan kasi ang pinapalaman sa suman ay yung mga minatamis na niyog. Papakita ko sa inyo ang pamamaraan ko sa paggawa ng suman. Siyempre, kapag nakayod mo na lahat yan, kakatasan naman po natin yan. Ang iba kasi hindi na kinakatasan kasi mas malinamnam daw kung hindi tatanggalan ng katas. Pero ako mare, tatanggalan natin ng katas yan kasi yun yung nakasanayan natin. At naglagay nga pala ako dito ng 1 cup na asukal.
10,
At maglalagay din ako dito ng isang pack ng fresh gata. Yung maliit lang po na size yan mga mare.
re,
Dapat talaga mga mare, fresh gata ang ilalagay natin yan. Eh kaso malayo tayo sa palengke kaya Coco Mama, fresh gata na lang ang ginamit natin dyan. At ayan mga mare, pagkatapos natin inilagay ang asukal at ang fresh gata, i-will combine natin ito mga mare.
re,
Pagkatapos natin mahalong mabuti, isi-set aside naman natin dahil magdadarang tayo sa apoy ng dahon ng saging para mamaya hindi tayo mahirapang magbalot ng suman.
ing, At yan mare, tapos na tayong magsunog ng dahon ng saging. Naka-ready na rin pala yung pinaghati-hati natin na keso para ipapalaman natin sa ating suman.
Paborito ko talaga tong suman na to mga mare, kahit yung nasa probinsya pa ako dun sa Negros. Ilongga ba? Ilongga. Yung bumili nga ako ng suman mga mare, nagtawanan man yung mga tao doon sa may nagtitinda nga ng suman. Kaya ang suman nila doon ay yung biko. Tapos yung suman talaga na suman na kamoteng kahoy ay balanghoy. Mga mare, bagong salta lang naman ako noon sa probinsya, hindi pa kabalo mag-Ilongga. Kaya yung mga Tagalog doon, Tagala, ay pinagtatawanan lang.
Ga,
Pag dito naman sila sa Manila pumunta, yung mga taga-probinsya, ay pag nagsalita ay pagtatawanan lang din ng mga taga Manila, eh di patas lang. 3 taon din akong nanirahan doon sa probinsya namin at doon na rin ako nag-graduate ng high school.
At yan na nga mare,
Kung hindi pa kayo nakakatikim ng suman na may palaman na keso, eh pwede nyo pong gayahin itong ginagawa ko mga mare. Siguradong magugustuhan nyo ang lasa ng ating suman na ang palaman ay keso. Pati mga anak nyo, tiyak na magugustuhan din nila ito. Depende na lang siguro mga mare kung mahilig kayo kumain ng keso.
so,
Para sa akin mga mare, masarap ang suman na ang palaman ay keso. Hindi siya masyadong matamis at hindi siya nakakaumay kasi ang keso ay medyo may pagkaalat-alat man. Pagkatapos mga mare, ang gagamitin natin pagtali ay yung dahon din ng saging.
ing,
Pagdidikitin lang muna natin sila bago natin sila itali. Pagkatapos natin maitali lahat ang suman mga mare, pakukuluan naman natin ito ng isang oras. Dapat lubog ito sa tubig. At siguraduhin nakataling mabuti mga mare para hindi pasukan ng tubig ang ating suman.
mga mare.
At ito na nga mga mare, finished product na tayo mga mare. O, tignan nyo, napakasarap ng suman na ito mga mare.
Kaya mga mare, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan na mag-follow at mag-subscribe kung nagustuhan nyo ang aking video. Thanks for watching mga mare!